Yung buhay pa guys nga ano, hipon guys, oh. Ito guys. Ito na sudsud ko guys ngayon. Oh. Oh. Mabuti na lang guys, mayroon dito guys. Mayroong hipon dito. Hello guys, magandang umaga guys. Ito guys, nanghuli ako ng hipon guys, pampain namin. Dito nakasudsod ako guys. Itong ginamit ko guys, ito. Ito na sudsod guys. At itong nahuli natin guys. Ngayon, oh, pampain. Ito. Mga alamang guys, alamang na pampain namin. Hipon na alamang guys. Yung buhay pa guys nga ano, hipon guys, oh. Ito guys. Ito na sudsud ko guys ngayon. Oh. Oh. Mabuti na lang guys, mayroon dito guys. Mayroong hipon dito. Hindi na kami makabili, hindi na kami magbili guys doon sa malayong banda may beach kami nakabili kahapon. Buti na lang ngayon guys, kay marami dito guys, oh. Oh. Buhay pa guys, oh. Salamat gihapon guys nga nakapain dito lang. Sige guys, mamaya na lang guys kay magbihis pa ko guys. Kasi ano na tayo, manghuli na tayo ng isda guys. Doon tayo ngayon manghuli sa payaw natin, may arong. Sige guys. At dito lang muna guys ha. Kay mag ano pa kung pain natin. Ilagay ko. Eh, mayroong sayang guys.
Ay, pasayan. Sige guys, dito lang muna guys. At mamaya na lang ako ulit mag video pag andun na tayo sa pisto natin sa may payaw. Sige guys, ingat kayo palagi guys. Bye bye guys.
2 hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Walang pahuli guys ang isda ngayon guys. Galing kami sa payaw natin, hindi nagpahuli ang isda. Kunti lang isda namin guys. Punta kami dito sa malapit na sa tabi. Dito na lang kami nanagat guys, kasi wala doon sa laot. Dito na lang kami ng huli guys. Minsan lang na nakubit, nasibad. Dahil siguro sa ano, kahit saan ang hangin saan galing ang hangin, magkaiba ng direksyon. Kaya siguro hindi nagpahuli ang isda. At para siguro hindi kami maka display sa palengke guys. Kasi konti lang isda. Pang-ulam lang yata. Sige guys, dito lang muna guys. O, mag ano na lang kung mamaya dun sa may bahay na. Kung makabinta ba ng isda ngayon. Kasi kunti lang ang nahuli namin. Sige guys. Bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Bye bye.
A few moments later.
O guys, magandang hapon guys. Kala ko guys hindi maka pagbinta ngayon guys sa isda natin kasi kunti lang guys. Mayroon pa na ano na maibinta na limang pinggan lang guys oh. Oh, wala yung iba guys. Limang pinggan gud lang guys na himo. Nagawa guys. Oh. Minsan lang na pahuli doon sa payaw natin. Ito guys, halo-halo lahat guys oh.
Guys, limang pinggan lang lahat guys. At sige guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay guys palagi. At maraming salamat din sa pagsuporta. Sige guys. Bukas na naman ulit guys. At ingat kayo palagi guys. Bye bye.